Okay, dahil sa mga hindi naman inaasahang pangyayari sa event, nawalan umano ng kontrol ang event director na si Direk Paolo Valenciano kung kaya't nagdulot ito ng pagkaantala sa nasabing event o concert. Dahil rin dito ay nagkaproblema sila ni Rico Blanco na binigyan niya ng mensahe online at anya, natutunan niyang hindi sila meant to work together again. O ano masasabi mo dyan? Parang nagkaroon ng sobrang pagka-delay daw yung isang event na yon, isang concert na yon.
Na siya ang director.
Sabi niya, oh, nung una pinuri niya si Rico Blanco, pero sabi niya dun sa huli na we're not meant to work oo, with each other.
According kay ano, kay Paolo.
O, according sa kanya dun sa post niyang yon.
Oo, kay Paolo Valenciano.
So, sinasabi, parang naobserbahan ng mga netizen na parang medyo may hindi magandang nangyari.
Yep.
Pero syempre dito sa Marisol, ay hihintay rin naman natin ang paliwanag naman ni Rico Blanco, diba?
Blanco. Sa kung yung sabi ni Paolo Valenciano na anak po ni Gary V.
Anak ni Gary Valenciano. Oo.